Nakarating na ba kayo tumigil upang isipin ang tungkol sa kapangyarihan na umiiral sa pagsisimula ng iyong araw sa isang simple, ngunit taos-pusong panalangin? Hindi ako nagsasalita tungkol sa isang bagay na automatiko, tulad ng mga minamadaling salitang binibigkas ng ang iyong mga mata ay nakapikit pa rin. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa isang tunay na sandali kasama ang Diyos. Isang oras kung kailan mo itinigil ang lahat, isuko ang iyong kaluluwa, at sasabihin, "Ama, ngayon ay kailangan kita higit kailanman." Paano kung ang paraan ng pagsisimula mo sa iyong araw ay lubos na nakakaimpluwensya sa paraan ng pagtatapos mo? May mga araw na gumising tayo na mabigat ang loob. Walang paliwanag, isang dalamhati, isang pagod na tila higit sa karaniwan. At sa mga sandaling ito, bago ang anumang aksyon, bago ang anumang mensahe sa cellphone o pangako sa trabaho, inaanyayahan tayo ng Diyos na tumingin sa Kanya. Iyon lang, upang tumingin, para magsalita, magtiwala. Ang salita ay nagpapaalala sa atin sa Panaghoy, Kabanata 3. Ang mga kaawaan ng Panginoon ay bago tuwing umaga, dakila ang kanyang katapatan. Nangangahulugan ito na kahit paano ka natulog kahapon, bigo, pagod, bigo, o payapa, ngayon, mayroon kang bagong simula sa iyong mga kamay. May pagkakataon kang mabuhay ng isang mas magandang araw. Marahil ay iniisip mo, ngunit marami akong bagay na dapat asikasuhin, mga problema, bayarin, mahihirap na desisyon. At naiintindihan ko, lahat tayo meron. Pero alam mo ba kung ano ang nagbabago sa lahat? Kapag sinimulan mo ang araw sa pagbibigay ng lahat sa Diyos, kapag nakilala mo na hindi mo kailangang lumakad ng mag-isa, na mayroong isang mapagmahal na presensya na nakapaligid sa iyo, na gumagabay sa iyo, nagpapalakas sa iyo. Isipin mo, paano kung inihahanda na ng Diyos ang mga sagot na hinahanap mo ngayon? Paano kung, sa mismong sandaling ito, ginagalaw na niya ang mga bagay sa di nakikita upang palayain ka mula sa kasamaan, upang buksan ang mga pinto, upang i-renew ang tila patay sa loob mo? Huminga ka ng malalim ngayon. Sa totoo lang, huminga at damhin ang kapayapaang ito na nagsisimulang bumisita sa iyo. Ipikit mo ang iyong mga mata kung maaari. Kalimutan ang tungkol sa ingay sa labas saglit. Ang sandaling ito ay sa iyo lamang kasama ng Diyos. At narito siya. Nakikinig siya. Ama, ngayong umagang madaling araw, nagpapasalamat ako sa iyo. Salamat sa buhay, sa hininga, sa regalong simpleng paggising. Kahit na magsimula ang araw sa mga paghihirap, pinili kong hanapin ka muna. Naway gabayan mo ang bawat hakbang ko ngayon. Turuan mo akong marinig ang iyong tinig sa gitna ng pagmamadali, ang magtiwala sa iyong mga plano, kahit na hindi ko maintindihan ang sarili ko. Iligtas mo ako sa kasamaan, Panginoon, Ilayo mo sa akin ang hindi nagmumula sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan sa pagsasalita, pasensya sa pagkilos at pananampalataya upang magpatuloy. At naway makita ko ngayon, kahit ngayon, ang mga palatandaan ng iyong pangangalaga sa akin. Ipinapahayag ko, ito ay magiging isang pinagpalang araw. Dahil kasama ko ang Panginoon, sapat na sa akin ang iyong biyaya, at pinili kong simulan ang araw kasama ka. Ngayon, kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, kung ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyong puso, o nagpapaalala sa iyo na ang Diyos ang may kontrol, gusto kong magpaabot ng isang espesyal na paanyaya sa iyo. Mag-subscribe sa channel ngayon. I-click ang button, i-activate ang bell, para hindi makaligtaan ang anumang nilalaman tungkol sa panalangin, pananampalataya at salita. Tulad ng video na ito, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento o isang Amen kung sumasang-ayon ka sa mensaheng ito. At ibahagi ito sa taong mahal mo. Maaring ito mismo ang kailangang marinig ng taong iyon kapag nagising sila ngayon. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong umaga. Sumainyo nawa ang kanyang biyaya mula sa simula hanggang sa katapusan ng araw na ito. At naway hindi mo malilimutan, walang mas mabuting simula kaysa sa ginawa sa paanan ng Panginoon. Marahil ay nakikinig ka dito ngayon at iniisip, ngunit sinubukan ko ng maraming beses. Nagdasal ako, naghintay ako, nagtiwala ako. At gayon pa man, tila walang nagbabago. At totoo ang pakiramdam na iyon. Minsan masakit ang paghihintay. Ang pag-aantala ay nagpapatahimik sa pananampalataya. Ngunit mayroong isang bagay na palaging ipinapaalala sa atin ng Espiritu ng Diyos sa mga sandaling ito. Ang tunay na pananampalataya ay hindi nasusukat sa agarang pagtugon, kundi sa katatagan ng ating puso kahit sa katahimikan. Si Jesus mismo, sa mga ebanghelyo, ay bumangon ng napakaaga, habang madilim pa, upang manalangin. Kahit na siya ang anak ng Diyos, alam niya na ang pakikipag-ugnayan sa Ama ay ang pagpapakain ng kaluluwa. Hinanap niya bago siya kumilos. At kung siya, bilang siya noon, ay ginawa ito, gaano pa kaya tayo? Ang dakilang katotohanan ay marami sa atin ang nagsikap na mamuhay ng ating mga araw gamit ang sarili nating lakas. Nagdadala kami ng mga problema na para bang lahat ay nakasalalay sa amin. Ngunit kapag tayo ay huminto upang manalangin sa umaga, ibinibigay natin ang pasanin na iyon sa nag-iisang isa na tunay na makapagpapasan nito. Ang Diyos ay hindi malayo, hindi siya walang pakialam. Maaring iba ang kanyang panahon kaysa sa atin, ngunit ang kanyang pag-ibig ay naroroon sa lahat ng oras. Kilala na niya tayo bago pa man natin imulat ang ating mga mata. Alam niya kung ano ang kailangan natin bago pa man tayo magsalita. Ngunit gayon pa man, hinihintay niya ang ating kilos ng pananampalataya. Simple, totoo, apat. Marahil ay nahihiyapan ka sa mga pag-iisip na walang nakikita. Mga pagkabalisa na hindi mo maipaliwanag. Pakiramdam mo ay palagi kang tumatakbo ngunit hindi nakakarating.
At sa mga ganitong pagkakataon, ang pagdarasal sa umaga ay nagiging kanlungan mo. Sa sandaling iyon na sasabihin mo, "Panginoon, hindi ko kailangang kontrolin ang lahat. Kailangan ko lang magtiwala na Ikaw ay kasama ko." Sinasabi ng salita sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya, at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Unawain, ang sikreto ay hindi sa pag-unawa sa lahat, ngunit sa pagkilala sa Diyos sa bawat hakbang, sa bawat pagpili, sa bawat hamon. At kapag ginawa mo ang unang bagay na ito sa umaga, may makapangyarihang mangyayari. Sinimulan mong mamuhay ang iyong araw na may mas mataas na espiritual na kamalayan. Simulan mong makita ang Diyos sa maliliit na bagay, sa ngiti ng isang tao, sa hindi inaasahang sagot, sa tahimik na pagpapalaya. Kaya ngayon, ibaling muli ang iyong puso sa presensyang iyon. Kung kaya mo, ipikit mo ulit ang iyong mga mata. Kalimutan ang tungkol sa orasan sa loob ng ilang minuto, at manalangin kasama ako ng taos puso, na parang ito ang unang panalangin ng iyong buhay. Mahal na Ama, narito na naman ako. Walang pagmamadali, hindi sa obligasyon, ngunit dahil ang aking kaluluwa ay nananabik sa iyo. Ikaw ang aking kabuhayan, aking kanlungan, aking matibay na bato. Ngayon, muli, kailangan ko ang iyong kamay sa akin. Palakasin mo ako sa aking mga kahinaan. Bigyan mo ako ng katahimikan upang harapin kung ano ang hindi ko kontrolado. Baguhin mo ang aking lakas na parang agila, at tulungan mo akong makita ang iyong mga aksyon, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan sa araw na ito. Naway ang aking mga desisyon ay naayon sa iyong kalooban. Iligtas mo ako sa mga maling landas, sa mga mapanganib na abala, sa mga taong hindi nagmumula sa iyo. Naway ang iyong biyaya ay maging aking kalasag. Naway gabayan ako ng iyong espiritu, paalalahanan ako, patnubayan ako. At sa pagtatapos ng araw na ito, kapag inihiga ko ang aking ulo sa unan, masasabi kong, naglakad ako kasama ng Diyos. Hindi ako kailanman nag-iisa. Baka umiiyak ka ngayon. At ayos lang. Ang luha ay panalangin din, nagsasalita din sila. Minsan higit pa sa salita. Dahil hindi inaasahan ng Diyos na magiging malakas ka sa lahat ng oras. Inaasahan ka lang niyang magtiwala. Naway sumuko ka. Naway tumingin ka sa langit at sabihin, "Naniniwala ako, kahit na hindi ko nakikita." Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging willing. Handang maghanap, kahit pagod. Nagdarasal, kahit na may nanginginig na pananampalataya. Bumangon, kahit na ang lahat sa loob ay gusto mong sumuko. At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo iyon? Gumagalaw ang langit. Maaring hindi mo ito nakikita ngayon, ngunit ang invisible ay gumagana sa iyong pabor. Kaya, magpatuloy. Isang araw sa isang pagkakataon. Isang panalangin para sa umaga. Isang pasya ng pananampalataya sa isang pagkakataon. Minsan hindi agad binabago ng Diyos ang senaryo, Dahil pinapalitan ka muna niya dito. Ang paghihintay ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. At madalas, kung ano ang itatanong natin ng nagmamadali, sinasagot niya ng may pag-iingat. Dahil ang timing ng Diyos ay walang kinalaman sa ating orasan, kundi sa kung ano ang gusto niyang maturo sa atin. Kung dumaranas ka ng mahihirap na araw, tandaan, ang umaga ay simbolo ng mga bagong simula. Kung sumikat ang araw ngayon, ito ay dahil naniniwala pa rin ang Diyos na may pag-asa para sa iyo. May mga pangako pa rin na hindi natutupad. May mga taong mararating mo. May mga blessings pang ilalabas. Huwag hayaang patahimikin ng pagmamadali, takot o pagkabigo ang iyong pananampalataya. Labanan ito gamit ang iyong pinakamakapangyarihang sandata, panalangin. Hindi mo kailangang malaman kung paano mangyayari ang lahat. Kailangan mo lang magtiwala sa isa na namumuno sa lahat. Ang pananampalataya ay hindi ang kawalan ng pagdududa. Ang pananampalataya ay desisyon. Ang ibig sabihin ay, kahit natatakot ako, sumusunod ako. Kahit hindi ko nakikita, naniniwala ako. Kahit hindi ko nararamdaman, nagdarasal ako. Kaya, tayo'y magsama-sama, na ang ating mga puso ay pinainit ng katiyakang ito. Ang Diyos ang nangangalaga sa lahat. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sa bawat taong nananalangin kasama ko ngayon. Alam mo ang bawat puso, bawat pangangailangan, bawat nakatagong luha. Panginoon, tanggapin mo ang mga pagod, ibalik ang mga sugatan, tumugon sa mga naghihintay. Nagbibigay ito ng kapayapaan sa mga hindi makatulog, direksyon sa mga nalilito, at pagpapagaling sa mga may sakit, sa katawan man, kaluluwa o espiritu. Ilagay ang iyong mga anghel sa paligid ng bawat tahanan. Naway ang bahay na ito ay mapaligiran ng iyong presensya. Naway mapawi ang lahat ng kasamaan, mabali ang bawat palaso, ang bawat takot ay mapalitan ng pananampalataya. Ngayon, Panginoon, iniaalay namin ang aming mga paraan sa iyo. Ang mga plano, ang mga desisyon, ang mga pag-uusap, ang mga pagpupulong at mga hindi pagkakasundo. Nais naming mabuhay sa araw na ito sa ilalim ng iyong kalooban. Kahit na kailangan nating magpalit ng ruta, hayaan itong maglakad kasama ka. Wala man sa amin ang lahat ng aming naisin. Naway hindi kami magkukulang sa iyong kapayapaan. Pinipigilan tayo nito mula sa pagkabalisa, mula sa pagmamadali, mula sa paghahambing. Tinuturuan tayo nitong makita ang halaga sa maliliit na bagay, sa ngiti ng isang tao, sa mainit na kape, sa simpleng kilos. Ito ay nagpapaalala sa atin, sa bawat sandali, na hindi tayo nag-iisa. Naway patuloy na manalangin ang ating espiritu sa buong araw, kahit na sa gitna ng mga gawain at paggagambala. Dahil hinahanap ka namin, hindi lamang sa mga salitang binibigkas dito, kundi sa bawat saloobin, sa bawat desisyon, sa bawat pag-iisip. At kapag natapos na ang araw na ito, Panginoon, naway lumingon kami at sabihin, "Ngayon, lumakad ako kasama ng Diyos." Amen. Kung ang panalanging ito ay nakausap sa iyong puso, gusto kitang anyayahan na maging bahagi ng paglalakbay na ito kasama namin. Dito sa channel na ito, araw-araw, sama-sama nating hinahanap ang Diyos, sa panalangin, sa salita, sa pananampalataya. Mag-subscribe ngayon, i-activate ang bell para matanggap ang mga susunod na video. At kung pinagpala ng panalanging ito ang iyong buhay, i-like ito at iwanan ang iyong Amen o ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Nagbabasa tayo, nagdarasal tayo ng sama-sama, at naniniwala tayo sa kapangyarihang dumarating kapag nagsasama-sama tayo ng may pananampalataya. Ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang simulan ang kanilang araw na may pag-asa. Isang taong mahal mo na maaaring kailangan lang marinig, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos. Naway maging maliwanag ang iyong araw. Naway mapatnubayan ka. Naway puno ito ng biyaya. At naway samahan ka ng presensya ng Diyos, mula madaling araw hanggang dapit hapon. Pagpalain ka ng Diyos. At hanggang sa susunod na panalangin.